Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para sa pagpapalakas ng loob. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin ang patnubay ng Diyos upang bigyan tayo ng lakas at tapang na harapin ang bawat hamon sa ating buhay. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ipinagkaloob sa amin sa gabing ito. Kami po ay humihingi ng inyong gabay upang magbigay sa amin ng lakas ng loob at tapang. Panginoon, sa bawat hamon at pagsubok na aming hinaharap, kami po ay nag-aalay ng aming mga takot at pangamba sa inyong mga kamay. Nawa'y bigyan ninyo kami ng kalakasan upang malampasan ang lahat ng ito. Tulungan ninyo po kaming maging matatag at matapang sa bawat hakbang na aming gagawin. Sa aming mga pamilya, Diyos, humihiling kami ng inyong patnubay. Naway, ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok at problema. Bigyan ninyo po kami ng kapayapaan ng isip at puso upang magpatuloy ng may tapang at pananampalataya. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan. Naway maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kanilang pangangailangan. Patnubayan ninyo po kami upang maging inspirasyon at lakas ng loob sa aming kapwa, sa aming mga trabaho at gawain. Panginoon, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin. Naway, sa bawat gabi, makatulog kami ng mahimbing at magising ng may bagong sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa aming mga tungkulin.
Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, Diyos. Naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at lakas upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. O Diyos, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Naway ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa pagpapalakas ng loob. Naway patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.